3-5.
O, 3-5. Magkano kinikita mo isang araw?
Hindi po pare-parehas eh. Hindi siya po consistent na ganun ang kikitain.
Wow, consistent.
Ipa-spell mo nga.
Eh, huwag nga. Mahirap. Tapos, yung pinakamalaking kinikita, kuya.
Welcome to the Daily Entertainment News PH. Tash updates muna para sa ating mga legit Dabarkads na nag-aabang. Day 6 na nga ni Atasha sa noontime show at mukhang mas nagiging komportable na ito sa stage. Pati na rin sa kanyang mga co-host. May chemistry. Mukha ring enjoy na rin si Bagets sa kanyang ginagawa. Let's all watch this.
Hello sa apo ko. Hi, Tash.
Hi, Lola!
Hello po, Lola Belen. Ready na po ba kayo maglaro ng Gimme